What's up mga kasosyo? Kamusta po kayo? Pasensya na kayo, unang-una matagal ako hindi nakakapag-upload. Naging busy ako sa pag-build ng ating community, ang ating Kasosyong Malupit Group. Kaya less na ako mag-upload ng content, pero more active ako sa ating grupo. Ang video na to ay tungkol sa mga lahat ng gusto kong sabihin etong mga nakalipas na mga buwan with respect sa ating Kasosyong Malupit Group. At dito sa mga pagko-content natin. Una, gusto kong magpasalamat sa lahat ng sumali sa Kasosyong Malupit Content Creation Program na nagsimula noong March 2024. Nakalimang batch na as of this recording at maraming maraming salamat sa mga una nagtiwala na magpaturo sa akin kung paano mag-content ng malupit. Sobra akong na-surprise sa naging resulta ng ating KMCC program. Isang batch lang ang plano ko dyan pero nauwi hanggang batch 5 and batch 6 dahil sa hindi ko inaasahang positive na resulta. Bukod sa mga naging content creator yung mga kasosyo na nag-join sa program, eh naging matatalik na magkakaibigan yung mga naging magkaka-classmate. At ako rin, nakilala ko yung mga kasosyo nating nagsipag-join doon. Ngayon, hindi na lang ako yung kilala nyo, pati yung mga kasosyo nating nagtiwala sa KMCC program, nakilala ko na rin ng husto. Kaya maraming maraming salamat mga kasosyo, mga classmate na nag-join sa KMCC program. Sumunod na gusto kong sabihin mga kasosyo ay maraming maraming salamat din sa lahat ng umattend noong ating Kasosyo Week ngayong 2024, yung ating grand anniversary, 4th anniversary natin ngayong taon na to, na dumalo sa Quest Adventure Camp. Sobrang masayang masaya po ako na makasama kayo ng 3 araw. At salamat din sa mga nag-participate online, yung nag-join ng online attendance. May mga nireport po ako doon na hindi ko masabi in public tulad ng ating Kasosyo Fund at yung mga future nating mga plano as a group. At taon-taon, ire-report ko yun sa inyo. At sa darating na next year, sa ating ikalimang anibersaryo mga kasosyo, huwag kayong mawawala. Itatantos na natin ang petsa para ma-reserve nyo na yung mga flight nyo o pag-uwi sa Pilipinas mga kasosyo. September 11, 12, 13. Yan ang ating grand anniversary next year, 2025. Fifth anniversary natin yan at sa Quest Adventure Camp ulit tayo. Mas engrande ang ating anibersaryo next year mga kasosyo dahil ikalimang taon na natin yan. Kaya kung nasa abroad kayo, kumuha na kayo ng ticket September 11, 12, 13, ang ating ikalimang taong anibersaryo ng Kasosyong Malupit Group. Basta maraming maraming salamat sa lahat ng umattend ng mga anniversary natin mga kasosyo. Last year sa Nova Town at ngayong taon sa Quest Adventure Camp at sa mga attend next year sa ikalimang taon na natin. Hope makasama ko kayo next year mga kasosyo. Malaki tsansa mas maraming pupunta next year dahil ngayon pa lang i-announce ko na yung petsa para makapaghandaan lahat. Biglaan kasi yung mga nakaraang events natin eh. Sumunod na gusto kong sabihin mga kasosyo ay magsisimula na po tayo magkaroon ng Kasosyo Hybrid Meeting sa ibang mga negosyo naman. So hindi na tayo sa Nova Town mag-hybrid meeting kung hindi sa ibang mga restaurant naman ng mga kasosyo natin o ibang mga negosyo sa iba't ibang lugar. At ang Kasosyo Hybrid Meeting natin number 56 Ay gaganapin sa restaurant nila Kasosyong Lorenzo at ni Ma'am Elsie sa Batangas. Pwede nyo pong i-google yan mga kasosyo. Yung petsa, i-announce ko na lang. So sa mga mapupusuan kong mga businesses na pwede nating puntahan at doon tayo mag-hybrid meeting, invite ko kayo mga kasosyo. Punta kayo doon, kita-kits tayo doon. Dito sa Metro Manila, gaya ng dati, makakapunta kahit sino. Pero may papalista na tayo ng konti mga kasosyo. Ha. May registration na tayo para secure ang mga attendees. Sunod kong gustong sabihin mga kasosyo na magsisimula na rin po akong pumunta sa mga malalayong lugar gaya ng mga probinsya, Visayas, Mindanao, para magkaroon tayo ng mga special meeting o mga special grand meetup natin sa probinsya sa Pilipinas at sa mga bansa kung saan may mga kasosyo. So nagawa na natin siya nung nakaraang linggo. Pumunta tayo sa Tacloban, Leyte. Nag-meet and greet tayo sa isang hotel doon at nakapunta yung mga kasosyo na tiga Samar, tiga Leyte, tiga Tacloban at iba pa. At Biliran. At masaya na kahit malalayo sila, eh, may mga negosyo sila na nagamit nila yung ating mga kasosyo principle. So hindi nyo na kailangan pumunta sa Metro Manila para makasama ako, makilala ko kayo. Ako na po ang pupunta sa iba't ibang mga probinsya mga kasosyo. Ang susunod kong pupuntahan ay sa GenSan, sa November 16 or 17. Nandiyan dyan po kami ng misis ko. Sa GenSan tayo mag-special meeting, mag-meet and greet. Kaya ako pumupunta sa iba't ibang mga probinsya mga kasosyo at pupunta sa iba't ibang bansa kung saan may mga kasosyo tulad ng sa Dubai sa January 5 ay may gagawin kasi tayong global movement mga kasosyo. May problema ang mga negosyanteng Pilipino na walang sumosolve. Pwes tayo na ang sumolusyon. At malaking factor sa tagumpay ng solusyon na yon ay yung mga negosyante sa mga iba't ibang probinsya at yung mga kasosyo natin sa iba't ibang mga bansa. Magduduktong-duktong na tayo mga kasosyo. Hindi to para sa akin, para to sa lahat ng negosyanteng Pilipino na lumalaban ng patas. Hindi to sinosolve ng ibang mga entity. Kahit may pera pa sila, hindi nila to sinosolve. Pwes tayo na ang susolusyon. Ipapaliwanag ko sa inyo, once pumunta ako sa inyong mga lugar, hindi ko pwede sabihin sa online o internet. Kasi nung nakaraang live ko sa Tacloban, diniscuss ko na yun eh. Kaso nawala yung live ko. Masyadong delikado tong movement natin na to mga kasosyo. Pero hindi to illegal ah. Sobrang nakakayanig lang to sa norm ngayon. Pero solusyon talaga to mga kasosyo sa problemang walang sumusolusyon. Tulong-tulong tayo dito mga kasosyo. Pangungunahan ko po sa pamamagitan ng pagpunta sa inyong mga lugar, mamit ko kayo dyan, makita ko mga negosyo nyo, mga produkto nyo, at pupunta rin ako sa ibang bansa at may gagawin din ako doon. Nakaduktong sa mga pinunta ko sa probinsya dito sa Pilipinas. Exciting to mga kasosyo. Gagalaw na tayo paunti-unti. Sumunod kong gustong sabihin mga kasosyo ay gusto ko lang magpasalamat sa ilang tao na patuloy na sumusuporta sa akin sa lahat ng mga pinagdadasal kong magawa, ma-execute dito sa ating Kasosyong Malupit Group. Unang-una syempre, si Lord. Nagpapasalamat ako kay Lord dahil sa strength na binibigay niya sa atin, sa guidance na binibigay niya, at sa kaganapan ng mga katuparan ng mga pangarap na tinanim niya sa puso ko at sa puso ng bawat isa sa atin dito mga kasosyo. Sumunod na gusto kong pasalamatan, syempre, ang misis ko, si Michelle, kasi kung hindi dahil sa kanya, hindi ko ma-execute itong mga susunod kong gagawin sa paglilingkod ko sa Kasosyong Malupit Group. Kaya maraming salamat sa asawa ko, sa misis ko, si Michelle, sa tulong niya sa akin to handle yung mga operation natin dito sa KMG. Isang gusto kong pasalamatan, syempre, ang nanay ko na lagi akong pinagdadasal, lagi tayong pinagdadasal sa mga ginagawa nating negosyo. Sumunod na gusto kong pasalamatan yung mga business partner ko sa Carco, Nova Town, na sobrang gagaling at sobrang proud ako na mapambilang sa grupo na yon, sa grupo namin na yon. Kila Chef Jet, Boss Chat, Boss Ome, at sa mga employees namin, maraming maraming salamat. At hinahayaan nyo akong magawa itong mga gusto kong gawing paglilingkod sa mga negosyanteng Pilipino. Papasalamat din ako sa mga kasosyong solido mula day 1, sila kasosyong Laurie, syempre, kasosyong Tess Molina, sila kasosyong Chris Marks na noon pa solido na, sila kasosyong Nanay Ana, sila kasosyong Gay Pia, kasosyong Ma'am Angel, sila kasosyong Ruben na noon pa solido na sa KMG. At sa mga bago kong kaibigan ngayong mga kasosyo, sila kasosyong Giovanni, sila kasosyong John Ray, sila kasosyong Jeff Cinco, sila kasosyong Itchel, sila kasosyong Richard sa Canada, at marami pang mga kasosyo na sobrang active ngayon dahil sa naging magkakaibigan kami sa pag-join nila sa KMCC program. Pinagpapasalamat ko yung mga bagong nag-stand up na mga kasosyo na tunay na sumusuporta rin sa mga layunin natin dito sa grupo. Maraming salamat po. Pasensya na sa mga hindi ko nabanggit na mga pangalan. Basta thank you very much sa mga kasosyong nandyan mula noon pa, lalo na yung hanggang ngayon nandito pa rin. Nagtitiwala pa rin sa akin. Lalo pa natin gagalingan mga kasosyo at tulong-tulong pa rin tayo. Sumunod na gusto kong pasalamatan mga kasosyo ay yung kayo na bawat isang kasosyo na naniniwala na maaayos natin ang bansang Pilipinas. Maraming salamat talaga mga kasosyo. Hindi masosolve ng isang tao lang ang problema ng Pilipinas. Kailangan marami tayo. At salamat sa Diyos kasi binigyan niya tayo ng Kasosyong Malupit Group na magiging global na. Magiging KMG Group na tayo. Kasosyong Malupit Global Group na tayo mga kasosyo. At ang bawat isa sa inyo, kasali. Nasa loob o labas ng Pilipinas, kasali po kayo mga kasosyo. At maraming salamat mga kasosyo dahil hindi na lang tayo kaunti. Marami na po tayong tumatrabaho para maayos ang mga problema ng ating lipunan. Entrepreneurship ang pag-asa ng ating bansang Pilipinas. Naniniwala ako doon mula umpisa hanggang dulo. Basta entrepreneur ka, kasosyo, isa ka sa solusyon. Isa ka sa pag-asa. Tayo yun. Kaya pag-ingatan natin ang ating grupo mga kasosyo, alagaan natin to, mahalin, palakihin pa, at patuloy na magmahalan at magrespetuhan. Yun lamang po mga kasosyo.
Salamat sa pagtapos ng video na to at sa pakikinig ng mga update ko sa inyo. And I pray makita at makasama ko kayo sa mga susunod nating kasosyo event para magkaharap at magkakilanlan din tayo ng mga personal, mga kasosyo. At bago pala matapos ang video na to, mga kasosyo, ini-invite ko kayong sumali sa batch 6 ng KMCC program or Content Creation Program natin na magsisimula na sa Monday, October 7. Huling batch na po yan na magtuturo ako ng content creation program at kung gusto nyong humabol, message nyo lang po ako sa aking Facebook page. Muli mga kasosyo, huwag kakalimutan na trabaho malupit tayo, bawal ang tamad. Dahil ang tamad, hindi dapat pinapakain yan. Sa Deuteronomy 8:18, it is God who will give us the power to create wealth. Kaya magtrabaho lang tayo ng malupit. At pag nagtagumpay na tayo, ma-recognize natin na bigay ni Lord ang katagumpayan na yan. Galingan pa natin lalo mga kasosyo. Huwag mong kakalimutan na I love you mga kasosyo. At God loves you. Let's change the world mga kasosyo. Ciao, bye!